Ayan guys, naririnig niyo ba organic na tunog ng ibon? Ayan, alas sais na dito, mag-alas sais pa lang. Ayan, pero parang uh, ano na siya, parang alas siyete trenta na ng hapon. Ayan, padilim na. Ano malunggay? O, diba? Ang ganda ng sounds ng mga ibon. Organic sounds. Mm, ang ganda ng huni ng ibon, di ba? Ang ganda ng kalangitan. Malapit lang po kami sa dukan. Ayun lang po ang dukan. Ayun, doon lang po ang dukan. Malapit lang po dito sa amin. Walking distance lang ang dukan dito sa aming lugar. Ayan, pinapakita ko lang ang magandang puno na matandang puno na dito yaan. Nung dumating ako, maliit lang to. Di pa siya ganyan kalaking kalaki. Pero ngayon mas malaki na malaki na siya. Ayan o, diba? Ayan, o diba? Ayan, ang malaking puno. O, diba? Parang drawing lang ah. <laughs> Maaga pa, alas sais pa lang ng hapon. Medyo may liwanag-liwanag pa. Pamaya-maya madilim na yan. Ayan, malapit lang ang dukan. Ayun, ang dukan. Malapit lang dito sa amin. Ayan. Wala tayong pang-upload. <laughs> Nalingon pa ako dun sa kabila. May mga nagdadaang mga sasakyan. Kaya malunggay oh. Malaki ng malunggay. Kailangan na naman tabasin. Kasi malaki siya. Tapos magalit ang kapitbahay. Sabi malaki na hindi pa pinuputol. Ayan guys. Bye-bye. See you next vlog. Ayan siya. Ayan, may halaman dyan. May papaya. Ayan, may mango.